For this video ay uwi na ako. Hindi mga boss, ayan, ngayong araw nga ay natapos na yung araw ko sa pag-grind. Katatapos lang ng shift ko sa trabaho. At ito, pauwi na at daan ako sa palengke ng Taytay. Ayan, dumaan na naman ako dito at tumawid. Napansin nyo ba mga boss, or napadaan na po ba kayo dito sa, sa highway na to? Sa, dito sa kahabaan ng Rizal Avenue, Taytay Rizal.
Okay.
Ewan ko ba sa ibang motorista mga boss. Nakikita naman na nila siguro na may pedestrian lane, tapos ayaw pa nilang magbigay sa mga tumatawid. Kaya parang lagi tuloy <laughs> nagkakaroon ng patentero dito. Nakikita ko syempre kasi halos sa tapat lang ng workplace ko, di ba?
Edi wow.
Anyway mga boss, na-share ko lang naman. Baka mapadaan po kayo dito, dahan-dahan po kayo sa inyong pagtawid at maging alerto. Naks, naging ano pa tayo bandang huli ah. <laughs> Basta yun na yun. At nandito na nga ako boss sa bahay. Bumili ako ng K F C. Paborito kong ulam. Para after ko magsaing, kakain na agad ako mga boss. Kaya lang parang nung nakita ko kanina yung K F C, parang bigla akong naumay. Pero gusto ko siyang kainin. Gulo, di ba? Naumay ako tapos gusto kong kainin. Kaya kanina mga boss, habang nasa palengke ako, naisip ko bigla na parang gusto kong humigop ng sabaw. Pero gusto ko kumain ng K F C o Kanto Fried Chicken. Ay nako Aden, ang gulo talaga ng isip mo. Bahala ka dyan. Kaya bigla ako nagkaroon ng idea, hihigop ako ng sabaw ng sinigang. Gusto kong kainin yung K F C, kaya ang gagawin ko, isisigang ko na lang yung K F C. Nakatikim na ba kayo ng ganoon mga boss? Eto, panoorin natin. At fast for, fast forward, at nabubul na naman. <laughs> Fast forward na nga tayo mga boss. Nandito na ako sa bahay. So naggayat na ako ng sibuyas, kamatis, tsaka syempre dahil sinigang, merong sili, siling green. At lalagyan ko na rin yan ng pechay mga boss. Mas gusto ko yung merong dahon sa sinigang. Pechay mo sana yung lalagay ko, kaya lang baka landa na. Harot lang. Hinati ko lang sa dalawa yung mga K F C na nabili ko. Para marami tingnan, di ba? Di pwedeng masayang yung binili kong K F C dahil budgetarian nga ako eh. Dahil gusto ko lang makatikim ngayon ng may sabaw. O maiba naman yung inuulam ko sa araw-araw. Lalagyan ko ng konting twist. Next twist talaga. <laughs> At dito na nga boss, mapapansin niyo yung takip ng kaldero. Isa yan sa mga pinagbabawal na teknik. Pampabigat yan para uminit yung rice cooker ko. Sa rice cooker lang ako nagluluto mga boss, wala akong gasol dito or paglulutuan eh. At ito na, welcome to Aden's Cooking Show. We put onion, then tomato, then the sili-sili, siling haba, pangsigang. <laughs> And then mekos-mekos na ni Insan yan, syempre. Halukayin natin ang halukayin. Sabay lagay natin ang ating K F C o Kanto Fried Chicken. Then mekos-mekos ulit ni Insan yan, syempre.
Para manuot ang lasa ng ating mga panangkap o ng ating mga sangkap. Then we put pampalasa, paminta, asin, kung ano yung nakita mo sa kusina mo, ilagay mo at lalasa din yan. <laughs> Harot lang. Ewan ko ba boss, mahilig naman ako kumain pero hindi ako nataba. <laughs> Alam niyo mga boss, hilig ko kumain, hilig ko magluto, pero hindi naman ako nataba. Ang lakas ko kumain ng kanin, ang lakas ko kumain ng ulam, pero hindi naman ako nataba. Anong meron sa katawan ko? <laughs> Ikaw na lang kaya yung kainin ko. Baka sakali tumaba ako. <laughs> Harot lang. Oops, sorry, my bad. Naks English na naman yan ah. <laughs> Ibig sabihin, baka pwede mo akong ipagluto. At yung niluto mo, yun yung kakainin ko. Baka sakaling tumaba ako. Oh, clear tayo doon ha mga boss. Balik na nga tayo sa pagluluto ko mga boss. Ano kasing daldala. So ito na nga mga boss, pagkatapos natin gisahin yung mga sangkap at yung K F C, tapos lagyan natin siya ng kunting tubig, so mga dalawang tasa para maraming sabaw. Tapos pakuluan natin. So pag kumulo na, haluin ulit natin, mekos-mekos ulit natin. Tapos syempre tikman natin yan. At naalala ko lang pala bigla, habang naghihiwa ako dyan, lalo na dun sa kamatis, pinapapa ko na rin yung kamatis mga boss. <laughs> Ewan ko ba? Dati na ayaw ko ng lasa ng kamatis, pero bigla ako siyang natripan. Alam mo yun, para akong nagpapapak ng mansanas. Wala lang, share ko lang. Skill ba? <laughs> At syempre, dahil sinigang to, lagyan natin siya ng pampaasim. So, yung ginamit ko nga mga boss is Knorr's sinigang sa sampalok with gabi. Tapos pork pa siya. So, yung chicken, maglalasang pork. Pero bago ang lahat, Knorr Bikini Man. <laughs> Arot lang. Wala lang, paliwanag lang. <laughs> Ayan mga boss, oh. Kita nyo ba yan? Sabaw pa lang. Mm. Nakakilig. Sinigang lang ang nagpapakilig. <laughs> Parang may pinaglalaban ka na naman, boss. At kung napansin nyo dyan mga boss, nilagay ko na pala yung pechay. Tapos pinakuluan ko lang ng saglit para hindi gaano maluto yung pechay. Mas masarap kasi yung ganun eh, yung pag kinagat mo yung pechay medyo crunchy pa siya. Tara na mga boss, kunin nyo na yung mga bahaw nyo dyan. Sabayan nyo na ako. Sabayan nyo na ako kiligin dito sa sinigang na to. <laughs> O mga boss, yung mga katulad ko dyan na budgetarian, na talaga naman nagtitipid dahil sa inflation rate na yan. <laughs> Dinamay pa ang inflation rate. Eto boss, para makatipid tayo, dahil nag-iisa lang naman tayo. At nang maiba naman at hindi tayo puro prito, baka puro mantika na <laughs> mangyari sa katawan natin ito. <laughs> Huwag kayong mag-alala mga boss, at wala pang one hundred pesos yung inabot ng gastos ko dyan. Tapos pwede mo pang ulamin yan ngayong gabi hanggang kinabukasan. Pero palagay ko di na aabot to ng kinabukasan sa akin. Kitang-kita naman sa itsura ko mga boss, kinikilig pa ako.
So paano mga boss, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ako mga boss. At kung di pa po kayo nakapollow mga boss, abay, i-follow nyo na ako at na mapangiti naman kita boss. Ingat po kayo palagi at huwag nyo po kalilimutan na magdarasal. Paano mga boss, dyan na po muna kayo at galit-galit muna tayo. At kaming dalawa ng sinigang na K F C ang magtutuos ngayon. Kakausapin ko muna ito ng masinsinan. <laughs> Kain tayo mga boss. Ako po si Aden. Pangarap kong makalaya sa pagiging isang empleyado. Pangarap ko din yumaman. Paano ko gagawin yun? Abangan nyo na lang. Panoorin nyo na lang. <laughs> Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you. O ano, katakawan mo ngayon. Kaya pa? <laughs> Sabi ko na walang matitira eh.